Kaya mga kachamba, i-update ko na lang kayo. Sana makadali tayo dito. Sa hirap ng ano, sitwasyon dito ngayon. Strike. Strike, mga kachamba. Yun, malaki-laki to. Uy, huwag ka dyan sa bato. Uy, malaki to. Kachamba na tayo, mga kachamba. Alright. Ayan, mga kachamba, good morning sa inyo lahat. Fishing kami ulit ngayon ni ano, ni Master Joed. Ayan, si Master Joed kasama ko, nagse-set up pa. Morning, morning, Master. Mga kachamba, problema namin dito, yung aming spot, eh. Nakakaawa tignan. Yung si Kuya nagsasabiki pa doon, no? Yung mga sabiki natin, saka yung, ayun yung isa, taga rito lang yan sila, mga kachamba. Si Kuya nag-ano din doon, no? Nagmimino. Ayan, problema namin sa spot namin, kita nyo. Landslide. Kakalagay lang kasi nito, mga kachamba, ginagawa pa kasi ito eh. Sa Patalon. Ayan, ang laking ano, laking damage talaga ng area. Ayan, pakita ko sa inyo ng buo.
Flashback. End of flashback.
Ayan, mga kachamba. Ayan. Dati doon, hanggang doon yan dati. Doon sa unahan pa ng batong yan, doon pa yung banda. Baka siguro lahat ng bato napunta doon dahil sa ano, yung nakaraang ulan na nangyari dito sa amin. Bagyo ba yun, Master? Hindi man? O monsoon lang, no? Low pressure, di ba? Ayun, lakas kasi ng ulan dito. Tapos siguro nahagip to ng alon, inabot ng alon. Lakas siguro hangin dito banda. Ayan. Landslide. Kasi itong lugar na to, kagagawa pa lang. Nagtatambak pa lang sila para gawin pantalan. So, hindi siguro kinaya dahil sa tubig, sa hampas ng alon. Tapos yung bukana doon banda, ayun. Makikita tayo mamaya sa inyo, mga kachamba. Yung mga buhangin at saka mga graba na galing sa bundok, umabot dito, anod.
Malayo na masyado sa bukana. Bumabo yung bukana namin. So, wala pa tayong expect ng magandang ano dito ngayon. So, try na lang natin. Yan. Nagbabadya na naman yung ulan doon. No? Ano naman tayo ngayon sa spot eh. Time check natin yung spot natin ngayon. Ang time natin ngayon, 5:55 tayo. So, magsi-6 na tayo maghahagis ngayon. May birds pa nakakasadsad doon. Mamaya, pakikita ko mga kachamba. Hindi ko na-video kanina kasi medyo madilim pa eh. Sige. Kaya mga kachamba, i-update ko na lang kayo. Sana makadali tayo dito. Sa hirap ng ano, sitwasyon dito ngayon. Saka medyo malubog yung tubig. Sobrang, ayaw ko. Sa ibabaw lang ba to o hanggang ilalim, malubog lubog talaga. Yung medyo malabo yung tubig eh. Dahil doon galing sa bukana. Ayan, doon galing yung ano, yung tubig. So, tayo na lang natin. Sana makadali tayo. Ayan, let's go. Set up natin, ultralight. Yung micro jig tayo. Ay, yung ating rod na ano. Yan, yung Janko bibid natin. Na 702. Pagkatapos yung ating reel na Shimano Apex 1000 series. Spool siya ng Gachiri Seahawk 7 pounds. Leader line natin. Toro Carbo na 11 pounds. At yung ating jig, sinubukan natin itong galing sa Shopee. Na kulay pink. Sana effective to dito. Mamaya na natin gamitin yung ating mga chamba jig. Ito muna tayo natin kasi kulay pink. So, sana makadali to. Yan, salamat Shopee.
Sabihin mo lang, salamat Shopee!
Try natin. Unang hagis. Hindi natin alam kung saan ang mga bato dito. Sino? Bumaba lahat ng bato eh. Nag-bar down ang ating pier. Try natin. Medyo mababaw dun ah. Hindi kaya may ipit na bato yung jig natin. Try na lang. Sana hindi yung mangyari. Ang babaw. Sira yung ating spot.
Tamaan tayo ng tubig dito. Dito sa kabila.
Meanwhile.
Fish on si Master Joed. Fish on si Master Joed. 1-0. Naka 1-0. May isda pa pala, Master. Hindi ka na na 0. Siguraduhin mo lang, hindi ka ma-0 dyan. May isda kaya, Master. Yan. Fish on si Master Joed. Ayun. Ang laking saging-saging na yan. Ay, hindi. Bitillas eh. Snapper, no? Laki snapper. Yan. Fish on, Master. Ayan, nakaisa na si Master Joed. Ayun, sumabit tayo mga kachamba. Yan sinasabi ko. Kali pedal yan, Master, oh. Sangit kayo. Kapikil, leos pa piedra. Sumabit tayo mga kachamba. Ipit, yan ipit. 1-0. Ah, ay. So yan mga kachamba. Nasabi tayo, yun ang sinasabi namin. Hindi na kasi namin matansya yung ano eh, distansya ng mga bato dito eh. So at least alam na natin ngayon kung hanggang saan lang talaga. So yan, mag-FG muna tayo. Set up muna ko ulit. Mag-FG tayo. Kaya mga kachamba, hindi natin nakuha ng video. Na-strike si Master Joey, naputol. Master, okay ka lang, Master?
Okay lang.
Ayan. Biglang sirit ng kanyang reel eh. Sirit ng mga 2 segundo, putol. Sa ngipin talaga, Master, di ba? Ayan, no?
Clean cut.
Clean cut talaga sa may ano, sa may ngipin talaga tinamaan, yung sa may hook. Kasi nagpain kasi sa mga kachamba. Nagpain siya ng hipon. Bait and wait siya. Yan. Tapos na tayo nag-set up ulit. Nawala yung ating pinky na galing Shopee. Ito na naman, ang redhead na galing Shopee. Yan. Dapat subukan natin itong mga ano ng mga jig sa Shopee para malaman natin kung mga effective ba ito dito sa mga spot natin. Kasi yung ating Chamba Minnow, effective na eh. So ayan, try natin to. Walang hagis.
Wala pa rin nagbabaka sakaling kumagat sa ating jig. Next, next, next. Next putol o next strike? No. Fish on. Ala, fish on.
Ang chamba mo malakas eh.
Kaya mga kachamba. Ayun. Ay, strike din. <laughs> Ay, strike din tayo.
Sana all.
Nakaisa. Sana di papag sa bato. Kailangan natin yung mga rod, ang rod mga kachamba. Para di siya makapag sa bato. Good size na rin to. Kahit pa paano. Ayun, ay, maliit lang pala, balagbagan. <laughs> Ah, palhok mga kachamba. Alright. Aray. Kala ko malaki na. Palok pala. <laughs> Ay mga kachamba, tama oh. Sa tiyan. Kawawa. Pwede na to, pwede na mano. Hindi na masama. May tig-iisa na kami ni Master Joed. Good size na rin. Pwede na rin makip. Kahit pa paano, kitok pa rin to. Target fish natin to eh. Yan. Paano, meron na kami. Next strike din tayo.
Meanwhile.
Yung mga kachamba, sumabit din si Master Joed. <laughs> Ayun, pareho na kayo may isang huli, may isang sabit. Ano kaya ito mga kachamba? Paramihan ng huli, paramihan ng sabit.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yan. Taas tayo ulit.
Another one.
Strike. Strike tayo mga kachamba. Ayun.
Nice.
Ito tiyan ito size. Good size ate. Ito video. Ah. Good size na ito mga kachamba. Dito ano, hindi ito paulok.
Ito balagbag. Sa bunganga talaga ang kanyang tama. Where na you? Get out! Uy. Humihila ka pa rin ha. Humihirit ka pa. Ayun. Yan, good size na. Mas malaki kaysa nung nauna. Alright. Whee! Fish on! Ayan, mga kachamba. Medyo malaki ng konti ito.
Upgrade na upgrade.
Upgrade na. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Good size. Good size na kitok. Ang ganda ng tama niya. Oh. Parang hindi siya makakawala. Hindi siya makakawala sa ganda ng tama. Lakas tama. Ayan, hagis tayo ulit. Hagis tayo ng konti. Sa baba. Para kipot el viento. Oh, talli ulan, oh. Grande, master. No. Dapat si rain or shine. <laughs>
Another one.
Strike. Strike, mga kachamba. Yun, malaki-laki to. Uy, huwag ka dyan sa bato. Uy, malaki to. Uy!
Do it!
Please lang, huwag dyan sa bato. Umangat ka. Ayun na, sumagi na sa bato. Pero sumasama. Ah, naputol, sabi na nga. Huwag sa bato! Huwag sa bato! Di ka makaintindi. Puchang! Wala na, hindi na naman. Hey. Kasayang. Sinabi nang huwag sa bato, huwag sa bato, di makaintindi. Kung na-braid pa reventao el piedra, oh. <clears throat> Yung braid line pa yung sumagit, mga kachamba, oh. Kahit gaano katibay ng braid mo, pag sumagit sa bato, putol. Sabi ka, huwag sa bato, huwag sa bato. Wala tayong magawa. Yan ang buhay.
Pwede na!
Woo! Alright.
Mga chamba, mag-FG na naman tayo. Dalawang jig na yung nadali sa atin. <clears throat> Yung isang jig sumabit. Yung isang jig sa isda talaga. Ramdam na ramdam ko yung bato eh. Na tumatama yung ating line. Malaki yun. Just na sana yun. Nakita ko yun sigurado ako. Pero sige, ano talaga? Ano talaga ang fishing eh.
Meanwhile.
Ayun. Sexy man si Joed, mga chamba. Ayun, pangalawang putol, master. Putol na naman. Ay, lalaki na mga kitok ngayon kumakagat ito mga chamba. Okay ka na, master?
2-0. Nasabi pa!
Dalawang putol si Master Joed. <laughs> Sumabit pa yung sinker niya. Malalaking kitok mga kachamba. Problema namin itong ulan. Paano to? Ayan, kung nakikita nyo sa ano, sa dulo, yung mga bangka doon, nagsipag-alisan na. Ayan, sana maabot. Ayun. Pumuputi na yung mga dagat sa kanilang mga ano, sa kanilang puwet, ayan, no? Mga bangka, naghahabulan na, pauwi. Kasi malapit na nga yung ulan. Saan di tayo abutin dito? Ayan yung ulan mga kachamba. Ayan. Yun ang ulan. So siguro, mang dito lang siguro yung ano ko, baka siguro tatago ko yung cellphone. Renursyan kami dito pero kailangan talaga itago yung ano eh, cellphone natin pa di mabasa. Alright. Ayan, set up muna ako, mag-FG muna ako ulit mga kachamba. Yan, parang hindi makamove on si Master Joel. <laughs> Alright, Master. <laughs> Set up tayo ulit. Naputol pa yung sinker niya, sumabit pa. Alright, update na lang mga kachamba. Kachamba, palapit na yung ulan. Kailangan namin lumisan. Tago muna saglit, balik lang kami mamaya, okay? Alright. Master, balik lang tayo, Master. <laughs> Bilisan mo dyan. <laughs> Update lang mga kachamba pag makabalik kami. Alright, sir, mga kachamba, nakatago kami dito kila ano, kila nanay at tatay, oh. Yung sa ano to, tindahan dito sa loob ng ano, pantalan. Nagbebenta lang. Ayan, tatay. Blackout dito tayo, blackout. Blackout dito, hindi ba? Ayan. Nagpaluto, nagpatimpla na rin kami ng kape. Para tanggal lamig. Ayan. Mag-aabang na lang tayo kung hupa pa itong ulan. Sana hupa at babalik tayo, re-rest back tayo doon. Dalawang putol kasi si Master Joed eh. Sa akin isa. Kay Master Joed, puro mamaw, putol sa ngipin talaga. Yung sa akin, sa bato na putol. Rapid na sana mayangat. Braid line pa talaga yung naputol, nasagid sa bato. So ayan, abang-abang lang tayo. Sana bababa, mahupa na itong ulan at nang makabalik na kami. Na makarest back.
Dili man peto to.
Ang si tatay. Tay, manalawan na ito, tay. Para na YouTube. Manalawan ay. Ayan. Sila yung may-ari ng tindahan dito mga kachamba na pinagtaguan namin. Alright. So, babalik na kami ni Master Jude sa aming action pack. Re-rest ba kami? Sana maka-strike ulit at makadali naman lang ng isang mamaw. Isa kami, mas sapat na yan. Alright. Tay, thank you, tay.
Okay.
Thank you na kape. Gracias. Ayan. Let's go! <laughs> So yung mga kachamba, umuulan pa rin, maambon. Ah, sa pa ng panahon. Ayan, tubig ko galing sa bukana. Ang dilim. Malubog. Lubog na lubog. Ang tawag dyan. Ayan o. So, parang palotay data. Parang. Di kayanin ng cellphone natin na mag-video ngayon mga kachamba. So, i-update ko lang kayo kung makakadali kami. At sana makadali. Yan. I-update ko lang kayo mga kachamba. Kailangan na namin talaga itong lumusong kasi baka ano tayo sa oras din eh. 8:15 AM na ngayon. Dumating kami kanina dito, 5:30. Sana may ano pa, may kakagat pa sa atin. Yan. Alright, i-update ko lang kayo mga kachamba.